Gravy na masarap sa fried chicken at mas lalong masarap gawing sabaw sa kanin. Sa limang ingredients lang sa paggawa nito ay kayang-kaya mo nang magluto nito para sa kahit anong mapritong ulam. Hindi na ko lalayo pa, naglagay ako ng mantika sa kaserola at ang ginamit ko na mantika ay yung pinagprituhan ko lang sa mga manok. Pwede kayo gumamit dito ng butter para mas healthy. At dahil mainit na itong mantika ay nilagay ko na ang 1 1/2 tablespoon na harina at haluin lang ito ng mabuti. Once halong-halo na ay kasunod ko naman nilagay ang 1 cup na tubig. Pwedeng magdagdag kung sa tingin mo ay sobrang lapot ng magiging gravy mo, gusto ko kasi sa gravy ay yung di masyadong malapot. At timplahan lang ito ng pampalasa, asin at paminta ay goods na yan, more paminta para mas masarap, at lagyan mo na rin ng 2 kutsara na toyo para sa kulay ng gravy nito at lasa na rin. Lutuin lang ito hanggang sa lumapot, at once lumapot na ay luto na yan, at dahil merong mga namumuong mga lump sa aking gravy sauce ay sinala ko ito para maalis yung lump sa gravy. Di talaga maiiwasang magkaroon ng lump sa mga sauce lalo na kung tinigilan mo ito sa paghalo, kaya okay lang kung may lumps dahil sasalain lang yan. At ganun lang kasimple at super dali ng ating gravy sauce recipe. Itong recipe ko ay napakasarap isabaw sa kanin, yung tipong kahit di fried chicken ang ulam mo ay para ka na rin kumain ng fried chicken dahil sa kuhang-kuha nito ang Pinoy na Pinoy style at lasa ng aking gravy sauce.
So yun lang po at maraming salamat sa panonood.
At kita-kits sa susunod nating pagluluto.